Hello, kumusta? Ako nga pala si Jess and welcome sa Buhay Banda. Sa video na to, sasagutin natin yung mga madalas na tinatanong sa atin sa previous video natin about preamp and cab sim. Sa mga hindi pa nakapanood ng video natin about amp sim and cab sim at kung paano natin mapaayos yung tunog ng gitara natin, naglagay ako ng link dyan sa comment section. Nabanggit ko dun sa video natin noon na pag gumagamit tayo ng amp sim and cab sim is doon tayo mismo sa return or sa effects loop ng amp nagsasaksak. Bakit? Nababypass natin yung uh, main amplifier nung physical amplifier dun sa venue. At ang natitira na lang na gumagana dun is yung cabinet niya or yung mga speakers niya. So, paano nga ba yung setup na gagawin natin doon? Ang pwede natin gawin doon is pwede pa rin naka-engage yung preamp natin or yung amp sim, pero kailangan nating patayin yung cab simulator natin. Bakit? Kasi ang trabaho ng cab sim is ginagaya niya yung tunog ng mga paborito nating speakers. In that case, meron na tayong cabinet speakers or mga speakers na nandun sa amp. Ang ginawa lang natin is binypass lang natin yung pinaka main amplifier niya. That's why gagamit tayo ng amp sim. Pero hindi na natin kailangan yung cab sim kasi meron ng uh, physical speakers na nandun. Kagaya ng video na to, panoorin nyo.
Dito ako nagsasaksak pag ginagamit ko yung yan, Joyo American. Pag hindi maganda tong amp at gusto ko lang gamitin yung speaker niya para mabypass tong amp niya, ginagamit ko dyan. Dito ako nagsasaksak sa return. Tapos naka-on yung preamp ko.
Then isa pa sa mga tinatanong sa atin is, kailangan po ba natin ng D I box pag gagamit tayo ng amp sim or cab sim? Pag dumedirekta kasi tayo na sumasaksak sa mixer, yung signal na nanggagaling sa mga pedals natin is unbalanced. It's either masyadong malakas para dun sa frequency na kayang tanggapin ng mixer. So ang nangyayari kadalasan is nagpipeak yung channel natin dun sa mixer. So bakit natin kailangan ng D I box? Ang trabaho ng D I box is para i-balance yung unbalanced signal na nanggagaling sa mga pedals natin bago siya pumasok sa mixer para mas okay, mas balance yung frequency at hindi siya nagpipeak. Tapos isa pang tanong sa atin is, is paano pag nakadirekta na tayong nakasaksak sa mixer? Okay lang po ba na gamitin pa natin yung physical amp? Yes, pwede pa naman natin siyang gamitin. Pwede tayong magsaksak sa return as long as yung pinaka main sound natin is nakarekta na sa mixer, pwede natin gamitin yung physical amplifier as stage monitor. Tapos ito yung technique na ginagawa ko. Kunwari dumating tayo sa venue tapos yung physical amp nila doon is naka-mic. So ganito ang ginagawa ko. Uh, kunwari, ito yung mic nung guitar amplifier. Ang ginagawa ko is tinatanggal ko lang yung X L R cable nito. Tapos ito na yung idedirekta kong isasaksak dun sa D I box ko. Saka na ako magsa-sound check, tapos ire-request ko sa sound tech na ipalabas yung uh, tunog ng gitara ko sa uh, front speaker monitors. And para rin sa mga nagtatanong kung pwede bang pagsamahin ang multi-effects at saka analog, meron akong nilagay na link below about sa rig rundown part one ko and part two, and meron din yung hybrid setup. Doon makikita nyo kung paano ko pinagsama yung multi-effects and analog pedals. So ayun lang, I hope nasagot yung ilan sa mga questions nyo. And kung may mga further questions pa kayo, paki-comment lang sa baba and susubukan natin ulit sagutin sa mga susunod nating videos. So yun lang, see you sa mga susunod na episodes ng Buhay Banda.